I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for todays video ay ipapakita ko sa inyo ang aking ginagawa tuwing Sabado ng umaga. Ayan mga jay. So syempre mga jay, bago yan magawa ang lahat ng jogging, ayan, meron pa tayong uh, warm up, warm up. Ayan, ang salarin dito mga jay ay ang aking anak. Magwa-warm up po muna daw kami. So ayan, tingnan nyo at panoorin ang aming mga ginagawa.
So ayan mga jay, ang tindera ay nagpahinga muna at ako'y mag-exercise dahil kailangan ng ating mga katawan. So after nito guys na exercise ay continue tayo sa ating mga negosyo. Ayan, kasaba po sa mga ero.
Pag
Sobrang ingay ng mga aso mga jay habang ako ay nag-voice over. Ay nako, Diyos ko Lord. Actually mga jay, kaya ako napasabak sa exercise at jogging na ito ay ang aking anak lang ang aking sinamahan kasi kailangan niya. So kailangan din niya ng kasama, kaya ako ay napilitan na gumawa ng mga ganito. So panoorin nyo guys hanggang sa dulo dahil doon sa dulo ay ang ating negosyo. Ayan.
Sa kabila ng kabisihan, huwag nating kalimutan na maglaan ng time para sa ating mga katawan dahil sabi nga nila, exercise is good to our health or our body. So ayan guys.
So hanggang dito na lang mga jay ang ating pagja-jogging. Ayan, pauwi na kami niyan ng aking dalaga. So ayan, pinagpawisan ng maraming singot si Dadil dahil hindi sanay po sa joggingan na yan. So ngayon mga jay ay panoorin nyo na ang ating paggawa sa ating ice candy. So anong flavor ba ang ating gagawin ngayon? Kundi ang ano ba? So guys, it's Saturday, so kailangan kong gumawa ng ice candy para magawa ay magawa para maibenta natin sa Monday. So ayan guys, ang ating recipe for today. Continue tayo sa ating for today's video, ang buko ice candy. Ito yung mga ingredient natin, ang asukal, ang gatas, at ang buko. So ayan, let's continue guys sa paggawa ng ating ice candy. So syempre, diniretso ko na ito mga jay, wala nang patumpik-tumpik pa. Ayan ang ating syrup na ginawa, ang cornstarch na may kasamang asukal. So ayan, imekos-mekos muna natin. Pagkatapos ay Pagkatapos niyan ay ayan, tapos na nga. So syempre, palamigin muna natin bago ilagay ang susunod na ingredient.
So, O ayan na guys, ito na yung ating uh, cornstarch na niluto. Tapos ngayon ay ilalagay na natin ang condense. Ayan ang condense. After ng condense, isang can ng condense ay ito namang evap, isang can ng evap. So ayan, at pagkatapos ay halo-haloin natin yan. Ayan. Dahil mainit pa yan guys, ayan oh, umusok pa siya, mainit pa siya. So hayaan na muna natin siya guys na lumamig bago natin ilagay ang ating uh, buko na kinuskos na buko, dahil ang ating ice candy ngayon ay flavor niya buko ice candy. So ayan, it's so yummy. Buko ice candy po ang ating recipe for today. So hayaan na muna natin siya dyan na lumamig. Saka na natin ilagay ang ating buko. I-set aside muna natin itong ating niluto na ano, cornstarch na nilagyan na natin ng condense at evap. So separate muna guys. Let it cool. Ayan, charis. So ayan guys, habang hinihintay pa natin ang ating pinalamig na uh, cornstarch, niluto natin ay sorry, niluto natin cornstarch ay kuskusin naman natin itong ating buko. Ayan, kuskusin muna natin siya dahil pinalamig pa natin ang ating ano, syrup ng ating ice candy. So dito muna tayo sa ating buko. Kuskus muna tayo. Ayan, dito natin ilagay. Para hindi kita. Sorry. Ayan. Dandahanan natin yung pagkuskus guys para hindi po masama yung ano, yung yung bao kasi malambot pa yung bao kasi uh, bata pa tong ano, buko. Kaya pag nilakasan mo yung kuskus, masali yung ano, yung ano niya, yung balat ng buko ay bao. Ayan, kaya dandahan lang guys na hindi masama. Yan, tamang-tama ito ganito ka ano guys, ka uh, lambot yung buko. Ayan o, ayan, tingnan nyo guys. Yan yung tama guys, ayan o. Parang ano talaga siya, pang ice candy. Kasi malambot pa siya. So mga mahahaba yan, anuhin natin yan siya guys kasi medyo mahaba. Ayan, ganito lang guys, ka kadali gumawa ng ice candy. Special ice candy. Kaya naging special guys kasi marami tayong gatas. Yung nakita ko si ano, yung kasamahan ko nagtinda kasi pumunta ko sa bahay nila. Ayun, nakita ko gumawa siya ng ice candy. Kaya pala ganun yung ice candy niya kasi asukal lang yung ginamit niya. Asukal tsaka evap. Wala siyang ano, condense. Kaya ganun yung lasa ng kanyang ice candy. Oo. Di sa atin, may ano, may condense, may evap. Kaya ano. Ayan.
Limasin natin guys kasi sayang. Kailangan, ano, ubusin natin. Dito guys, sa probinsya, hindi ka mahirapan mag ano, hindi masyadong magastos pag buko kasi marami ka namang pagkukuhaan ng buko or pwede ka namang humingi. May namimigay naman sa amin guys. Ewan ko lang dyan sa inyo kung namimigay ba yung mga kapitbahay niyo ng buko. Pero dito sa amin guys, kasi magkamag-anak lang kami. Kaya ayan, hiningi ko lang to siya guys. Pero kung nasa ano ka, nasa syudad ka, kailangan mo bumili ng buko. So ilan yung buko? Magkano ba yung isang buong buko? sixty. O, di ba? Nakasave na tayo ng sixty. Kasi hiningi lang natin to. Yan, yan yung maganda guys sa probinsya. Kasi pwede ka lang manghingi. Oo. Ayan. Ganun lang mga jay. So, yung ano, ice candy natin, yung una kong ginawa is, ano, mangga. Mabenta yun guys kasi na-miss daw nila yung mangga. Kasi bihira na lang yung mga ice candy na mangga ngayon. Kadalasan yung mga ice candy, ayan, kasi mga mahaba to guys, puputulin natin. Yung mga ice candy ngayon guys, kadalasan yung ginawa is, ano, yung uh, cookies and cream. Yung iba, ano, yung choco na ice candy. Tapos yung iba naman is yung uh, mango float na ice candy. Ay, hindi mango float, yung breadcrumbs, uh, breadcrumbs, Graham ice candy o Graham. Graham lang yung nilagay. Namiss nila kasi, mahal kasi yung ano guys, mahal yung mangga. Kaya bihira lang yung gumawa ng mangga. Pero, ayun nga guys, itong ginawa ko ngayon is buko. So, pahinga muna tayo sa mangga kasi dalawang linggo na tayo nagmangga. So, magastos na yung mangga guys kasi dalawang pirasong mangga, sixty-five na. Oo, dalawang piraso lang yun ha. Tapos kunti lang naman kung dalawang piraso lang. So, kailangan kong bumili ng tatlo, tatlong pirasong mangga. Nabayaran ko sa tatlong pirasong mangga is eighty. Oo, kasi malaki, medyo malalaki siya. Para naman maraming ano mangga eh, magastos. Uh, to ano dito, tulad nito na buko, oh. Nanghingi lang ako, di nakasave na ako. Kaya buko muna. Next week, iba naman. Tapos next week na. Next week, gagawa tayo ng cookies and cream na ice candy. Tapos, mangga naman ganun. I-ano natin guys, i-iba-ibahin natin yung flavor. Ayan. Pwede na yang ilagay. So, ayan na guys, dahil malamig na, ilagay na natin itong ating, ay, ay, buko. Ayan, ito yung buko guys. Ilalagay na natin. So, ayan. Ilagay na natin ang buko at ukay-ukayin at pwede na nating balutin. So, ito, ito na yung ating buko ice candy. Ayan, so ready ng balot-balot time.
So, ayan lang guys ang ating recipe for today. So, ready na yung balutin at hindi ko na maipapakita sa inyo ang pagbalot ko dahil we're out of time. Charing, wala na tayong oras. Hanggang dito na lang. Thank you so much for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.